Nanindigan ng Armed Forces of the Philippines na seryosong banta sa seguridad ang nangyaring pagkakahuli nito lang kamakailan sa umano'y Chinese spy. Kaugnay nito, sinabi naman ng isang geopolitical analyst na propaganda lang daw ito ng kasalukuyang administrasyon para matabunan ang isyu ng Biscam. Si Almar Forsuelo magbabalita.
Nito lang nakaraang araw ay nagpasaklolo na si Noemi Deng, ang Pilipinong asawa ng naarestong pinaghihinalaang Chinese spy kay Filipino-Chinese community leader Teresita Ang See. Ayon pa kay See, lumapit na ang Chinese Embassy sa Department of Foreign Affairs at Department of Justice pero hindi pa rin umano pinayagan ang consular visit sa sinasabing Chinese spy. Depensa ng Pinay sa kanyang asawang Chinese national na inaresto kamakailan, hindi daw spy ang kanyang asawa at iginiit nito na dapat na itong mapalaya. Kaugnay nito sa isang pulong balitaan sa Camp Aguinaldo araw ng Martes, nanindigan ng Armed Forces of the Philippines o A F P na seryosong banta sa seguridad ang naturang insidente. Bagamat patuloy pa ang ginagawang investigasyon, nilinaw ng A F P na gagawin nila ang lahat upang lumabas ang katotohanan base sa mga ebidensya na kanilang nakalap.
But for the Armed Forces of the Philippines, we look into um, the evidence-based uh, results of this investigation and uh, anything in our power to help in aiding that the truth come out uh, from this, uh, we will do in the A F P.
Tinitignan din ng A F P ang posibilidad na meron umanong kasabwat ang nasabing Chinese spy.
Just for the information, uh, during the A F P, uh, N B I D O J press con, it was made mention that, uh, is part of a is the said apprehended, uh, Chinese national was reporting to another Chinese national, and it has a particular network.
Samantala sa eksklusibong panayam ng S M N I News sa geopolitical analyst na si Professor Herman Tiu Laurel, sinabi nito na bakit pa magpapadala ng tao ang China para lang mang-espiya, gayong napaka-advance na mga kagamitan ng China.
Yung sinasabing intelligence na ginagawa daw nitong suspect uh, ay uh, magagawa po ng mga satellites po. Libo-libo na po ang satellite kung China ang gagawa ng surveillance uh, at itong mga intelligence work. Satellites lang po. No? They don't need. In fact, may mga drones din daw sinasabi sa karagatan. Uh, fully uh, automated na po lahat yan. Hindi na kailangan niya ano, yung tao diyan sa kalsada.
Kaya para sa kanya, propaganda lang umano ito ng B B M admin upang matabunan ang issue ng korupsyon at ang kontrobersyal na twenty twenty-five national budget na maraming blankong items.
Malinaw po ito ay isang uh, gawa-gawa lang po ng uh, mga otoridad para malihis sa anong issue, sa by scam.
Budget scandal ng gobyerno na kung saan nag, nagkakabulol-bulol ang mga senador, ang mga kongresista, ang Malacanang, si Bersamin.
Tatayo namang abogado ni Noemi at ng kanyang asawa si Attorney Ferdinand Topacio. Anya, nagpapalaganap umano ng takot o pagkamuhi sa mga Chino ang ginagawang agarang pagpresenta sa nahuling sospek at hindi na nirespeto ang due process. Sinampahan naman ng non-bailable case ang nahuling Chinese national at dalawang Pilipino dahil umano sa espionage activity o pang-eespiya sa bansa, kung kaya't malabong makalaya pansamantala ang mga ito. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.